Utang ng bansa? Hindi na milyon, hindi na bilyon, trilyon na, besh. Pero teka, isa ka rin ba sa mga naniwala noon na kaya ni Marcos bayaran ang utang dahil sa di umano'y nakabaong ginto? Na kapag siya ang nanalo, babangon ang Pilipinas dahil may tagong yaman? Ito rin ang tingin ng isang netizen. Panoorin, pakinggan, at pag-isipan. Ayon sa pinakahuling ulat ng Bureau of Treasury, umakyat na sa 16.92 trillion peso ang kabuuang utang ng Pilipinas nitong Mayo 2025. Mas mataas ito kumpara sa 16.75 trillion peso noong Abril. Kaya tuloy di maiwasan mag-comment ng isang netizen. Kaya ang dami bumoto kay Marcos noon dahil akala ng ibang tao may malaking pera ang Marcos at kapag siya ang mananalo, kaya daw bayaran ang buong utang ng Pilipinas. At naniwala rin ang iba na priority niya ang agriculture kaya mas gagana ang mga magsasaka. Pero ang lahat ng yon hindi nangyayari. Kaya marami ang nagsisisi kung bakit siya pa ang binoto. Sabi pa nga ng iba, nasaan na ang hidden wealth? Yung tagong kayamanan na makikinabang daw buong bansa? May balita pa nga noong 2024 na may isang senatorial aspirant na nangakong ibabalik daw ang Marcos wealth, 800 quadrillion pesos raw, para sa kapakanan ng lahat ng Pilipino. Tanong sa manonood, isa ka rin ba sa naniwala noon sa hidden wealth na babayad sa utang ng bansa? O isa ka na ngayon sa nagsasabing, "Sana all, hindi na uto"? Comment kung gusto mong malaman kung may pag-asa pa. Like kung sawang-sawa ka na sa paasa. Follow para sa balitang may tanong, may konteksto at may saysay. Got a brand or product? This space could be yours. We create content that gets seen, and we're open for placements. DM us or email newsbalita24@gmail.com. Let's get you featured next.